Hey guys! So hey guys, ang laki na ng mga B B Love namin, no? B B Love. Kaya B B Love guys kasi mga B B Lavender. B B Lavender. So ngayon guys, uh, one month na sila. So ipa first time ko silang papakainin ng dog food at saka milk. Uh, ito pala guys yung gamit ko na milk, yung Puppy Love. So dito, mga isang beses ko pa silang napainom nito. Pinatikim ko na sila ng gatas gamit nito guys. Saka yun sa dog food. Ay, maglalaro na sila guys. Oh. Ganda ng mga kulay. Yan. So sa dog food guys ito, yan, gamit ko is special puppy na dog food. So kayo kung anong prefer nyo na dog food, uh, yun ang gamitin nyo. Uh, Aussie sana guys yung gagamitin ko kasi Aussie yung pinakain ko sa ibang aso. Kaso wala akong puppy, adult yung nandito. So kaya itong puppy, uh, special puppy lang yung gagamitin ko. Yan, ibabad ko to guys sa mainit. Maganda kasi itong special puppy guys kasi mabilis siyang uh, lumambot, lalo na pag mainit yung ilalagay mo na tubig. So yan guys no, na mag one month na sila. So ito guys yung mukha nila oh. Ang ganda. Yan, ito yung male. Oops, dalawa kasi yung male nito guys eh. Ito male din oh. Yan. Eh, umihi ka. Ito yung female. So halos kamukha guys noon sa tatay niya. <laughs> Yung female, yung ku yung kulay. Pero ang ganda pa rin guys ng kulay oh. So itong tatlo guys, ito female. Saka yung isang tulog, female din siya. So ngayon guys no, uh, start na natin kung paano ko i-prepare yung dog food nila. So nag-init ako guys ng tubig. So, dito. Ito yan dito, meron akong mainit na tubig. So dito nag-scoop na ako guys ng gatas, isang scoop. So ihalo ko muna ito guys dito sa dog food. Kasi ito guys, uh, ito yung ginagamit ko. Uh, ito yung ginagawa ko palagi sa mga tuta ko pag nagpapakain ako sa kanila, kahit doon sa ibang uh, tuta ko guys, yung anak ni Chloe. Ay, yung anak ni Chloe yan, ito si Chloe guys oh. Ito yung anak ko guys, oh, si Aya si, na lavender. Yan, malikot. <laughs> Ito na nga guys, no, nalagay ko na yung gatas dito. Ngayon, lalagyan natin siya ng mainit na tubig. Ah, kahit hanggang sa lang guys kasi tutubo naman yan eh. Yan, umusok-usok pa.
So guys, hintayin na natin siya ng mga ten minutes para lumambot. So bali ito rin yung kainan nila. Yan. Para ah, maganda to guys kasi yan, pabilog. Pero yun nga lang, ang disadvantage nito pag matakaw yung kapatid nila, kawawa yung medyo may mahihinang kumain. Mas maganda guys yung may isa-isang bowl. Pero ito guys, uh, pwede naman to para sa mga, yung sa mga baguhan pa lang guys. Yung katulad nila. Oh. Yan, malilikot na. So dito guys, uh, balik lang tayo maya pag malambot na to. Check na natin ulit ito guys. So ito, yan oh. Okay na to guys, so malambot na malambot na. So dito, ilalagay ko siya dito. Yan, dito ko lang siya i-smash ng todo na magiging pino na siya. Mainit pa lang. Hot. Gamit na ako ng kutsara. So dahil walang blender guys, ito na lang. Yan, babad lang sa mainit na tubig. Oh, medyo masyadong marami ito ah. Bawasan ko na lang to siya ng konti. Tumubo kasi siya guys eh. Makunti lang to kanina eh. Yan. Saka dito guys, ah, uh, dagdagan ko rin siya ng isang scoop ng gatas. Oh, isa't kalahati lang. Yan, isa't kalahati. Tapos tubig. Ito guys, maligamgam na lang na tubig para mainit kasi guys yung nilagay ko dito eh. So yan, medyo okay na yung init. Yan. So dito guys, nahugas ako ng kamay. Kaya siguro din natin malinis yung pagkain ng ating mga tuta. So maganda guys na medyo masabaw para masipsip din nila yung tubig. Yan, medyo naparami guys, dagdagan ko na lang siya ng gatas. Yan. So ito guys, no, medyo mainit pa siya ng konti. Huwag nyo i-serve guys no, na mainit. <clears throat> Ayan. So dito sa mga labi-labi guys, lagyan natin siya para at least uh, madilaan ng tuta. Alam nila na may pagkain. Yan, dito sa mga <clears throat> labi-labi ng kainan. Yan. Medyo mainit konti guys, palamigin ko siya ng konti. So ito guys, okay na, malamig na siya. Uh, inikot-ikot ko lang kanina. Yan, pakain na natin guys. Uh, oops, tanggalin ko muna guys. So guys, so, pakain na natin sa tuta. So ito na, oops, huwag ka na akyat. Huwag akyat. Balik, balik. <laughs> Ito, ito. So dito guys, may ilagay kong basahan. So dito sila umiihi. So yun guys, no, oops. Uy, umaakyat na kayo. Oh, dito, wait. So ito guys, oh. Unang tikim. First time talaga nila guys. Oh. Yan guys, na-curious sila, oh. Ah, kumakain na pala kayo ha. Oh, pwesto ka ng maganda. Yan. Uy. <laughs> So guys, no, itong basahan na to, uh, meron, meron talaga palaging basahan para doon sila umiihi. Yan, sa basahan. Mm-hmm. Pakunti-kunti pa guys yung kain nila. Hindi pa sila masyadong matakaw. Yan, unang tikim. Tanggalin ko muna guys yung basahan. Hmm. Uy, kain, kain. Nabusog na. <laughs> Ang bilis nyo naman nabusog. So dito pala guys, ah, yan, tinirain ko na sila ng uh, puppy tray. Bali, so yan guys, so may ihi na siya. Yung pinag-ihian nila na basahan guys, yan. Ah, nilagay ko muna siya dito sa ilalim para maamoy nila yung, uh, yung ihi. So yan guys, so yung iba umihi na dyan, yung iba ah, minsan hindi pa. So yun guys, ang gaganda nila. Oh, busog na kaya? Marami pa, marami pa, marami pang food. Oh, dali. Go. Oh, go.
Tikim-tikim lang muna sila guys, no. <laughs> Mag-iisang buwan. So yung kulay nila guys, so tingnan nyo, no. Dito guys, minsan pag sa loob, akala mo parang uh, yung light brown, pero pag sa labas, gray siya. Yan yung sa mga lavender guys, nagbago-bago yung kulay. Ay, ito yung mga matisiba, oh, naghihintay kapag hindi naubos. Oh, eat, eat. Ayaw ng iba. <laughs> So yan guys, uh, yan yung pamamaraan ko paano magpakain ng mga one month na puppy. So unang tikim nila yan guys. <laughs> So ito guys, no, hanggang dito na lang. Malalaki na yung mga lavender ko. So God bless sa ating lahat guys.